Hello guys! Welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay meron po akong ibabahagi sa inyo na experience ko po since yesterday guys. So ako po ay nagpapasalamat sa lahat ho ng aking mga subscribers sa patuloy na nanonood sa aking channel, at kung baguhan ka pa lang at napadaan ka pa lang dito sa aking channel, please po subscribe. And sa lahat ho ng mga ano guys, gustong sumali sa aking mga paraffle guys. So this, hopefully this week po na ano guys, na makakapag ano na tayo, makakapagbola po tayo kasi guys na nakarecover naman na po yung isa na <laughs> pasyente ko. So meron na lang hong isa na natitira dito sa bahay. So although hindi pa tayo pwedeng gumawa ng mga ano guys, so eto ho ngayon hong gabi ay meron ho akong ibabahagi sa inyo guys. So ngayon po ay eclipse. So sabi nila, hindi ka daw pwedeng gumawa ng mga pampaswerte, hindi ka daw pwedeng umano guys ng mga ano. So ang ginawa ko lang kahapon guys, so hindi, pasensya na po kayo, hindi po ako nakagawa ng mga video guys kasi nga po, ano talagang kumbaga pagod na pagod na po ako guys. So ang tangi ko lang pong talagang inaano sa aking sarili, talagang hangang-hanga talaga po ako sa aking ano guys, sa aking mga prayer, sa aking mga orasyon na tuwing umaga. Yun po yung hindi ho ako <laughs> tinatamaan ng virus na yan guys. Although lahat ho ng kasama ko na dito sa bahay guys, at ako pa yung nag-aalaga, and then pinapasok ko ho yung mga kwarto nila, ninilinis ko talaga yan guys. So although ano talagang pagod na pagod ako, talagang wala akong <laughs> wala talaga akong virus guys. Sabi ko nga talaga malakas ako sa Panginoon. So ito ho yung ano, pagod na pagod ho ako, talagang plastado po ako. Pero talaga guys, pag nagising po ako talaga sa umaga, hinahaplos-haplos ko yung lalamunan ko kung talagang ano guys, may tama na ako <laughs> o ano guys. So awa ng Diyos talaga. Talagang yung pananalig lang talaga yung ano natin. So eto guys, ang ginawa ko lang kahapon. So kahapon ng gabi. So ang ang full moon po ay talagang dumadaan ho yan ng dalawang gabi o tatlong gabi. So, so ngayon po guys, gabi na po, is all about uh, mag-ano na po, mag eleven p m na po guys. So gusto kong ibahagi sa inyo para magkaroon ho kayo ng idea guys na kung hindi ko man kayo nabibigyan na lagi ngayon ng mga video guys, eto po yung ano ninyo. So lagi ko pong sinasabi sa inyo guys na na ang tubig na ano, tubig at asin at coins. So may meron akong previous video na ano guys na na Ginawa ko talaga yun para magkaroon kayo ng mga pampaswerte araw-araw. Pero ito guys, inulit ko siya, pinalitan ko siya kahapon kasi nga full moon. So nababasa ko, napano, napapanood ko na hindi daw pwedeng ganito, magmagawa ng mga pampaswerte. So sabi ko, ito lang yung kaya kong gawin, magdasal. Nagsindi lang ako ng kandila and then ito guys ang nilagay ko. So ito yung nilagay ko dun sa bintana, the bintana ko. So nakikita ninyo guys, ito po ay malinis na tubig, glass na ano, tapos meron po siyang isang coins dyan guys. And then linagyan ko po ito ng sea salt. So yung sea salt ko guys, lagi ko po nang namang sinasabi sa inyo guys, ng aking sea salt dito po ay talagang malalaking tibag-tibag po siya guys. Kung talagang titignan po ninyo yung pakete nito guys, talagang ito binibili ko po ito, napakamurang halaga. forty cents po guys ang bili ko po dito. Pero malaki talaga yung ibibigay niya sa akin. So wag ninyong anuhin na porke mura ang asin na ito guys. Ito ho yung alam niyo yung asin na rinereklamo nila dyan na nabibili nila na magagaspang na hindi daw po nat natutunaw. Alam nyo guys, yung isang ano nag-viral sa ano sa TikTok o sa YouTube na yung mga binibili nyong asin na peke, gano'n. Yun po yun. Ito guys, sea salt po yun. Ginagamit po ito sa mga spiritual, ginagamit po sa mga mapangpaalis ng negative, ginagamit po yan pang ritual sa mga negosyo. Magtanong ho kayo sa mga Chinese guys na mga ano talagang yan po nandyan, pinapahalagahan ho nila yan. Kaya po nandyan na yan sa Pilipinas. Nagkalat na ho dyan guys, hindi na ano, hindi lamang ho ninyo pinapansin kasi nga hindi nga napapaliwanag kung saan talaga yan, pero mostly talaga yan ginagawa na pang-cleansing sa bahay, sa negosyo. So ito guys, nilagyan ko siya ng asin. So nakikita ninyo kung anuhin ninyo guys, makikita ninyo na meron siyang bula-bula. It means to say, nagwo-work po yung ano, nagwo-work po yung ano guys, nagwo-work po yung pampaswerte. Ito yung ginawa ko. So paano siya nag-work for today? Kahapon at ngayon. So kagabi, natulog ako. So pagod na ako. So napanaginipan ko yung ano guys, napanaginipan ko yung yung crypto. Alam niyo ba yung mga cryptocurrency na yan? So napanaginipan ko yun, yung mga yung crypto, tapos yung mga ano, mga, lahat ng mga coins na yun ano. So sabi ko, dito na yata ako yayaman. <laughs> Pagkagising ko kaninang umaga. So And then, alam nyo ba yung ginawa ko? So, sabi ko dun sa ano, meron akong registered na CoinPH, pero na-verify na po siya ng one to ano. Pero yung number ko guys, hindi talaga siya ma-verified. Ilang days na hindi siya ma-verified hanggang ngayon. Pero gusto ko talagang magkaroon ng experience kung paano magkaroon ng crypto, ano-ano guys. So, hindi ko nga matap-upan yun kasi nga hindi pa nga ano yan guys. So, meron na ho akong GCash, tinutulungan ho ako ng aking anak. And then, meron ho akong Paymaya. So, ito guys, dito ako nakaranas ng talagang hindi ko alam kung paano ito, ano guys. So, so lahat ho ng investment na pinapasukan ko, lahat ho ng ano guys, tumutubo po sila. Pero dito po ako ngayon, ngayon ito, thirty minutes, meron ho akong milagrong nagawa. So, ito guys, ang inano ko dito. Yung GCash ko, mas marami hong laman. And then, yung Paymaya ko, may laman po siya. Pero konti lang yan. Kasi pag linalagyan ho yan ng laman guys, pag tinatap-upan po yan, kailangan ko pa pong hintayin yung anak ko galing ng work o ganyan. Kung minsan, ano, mainit pa yung ulo niya, pagod, ganyan, tinatanong ko. So, so minsan naiinis ako, hindi ko na lang inaano guys. So, kanina, ang laman na lang ho ng aking, ano guys, matagal na hong laman yan, mga two weeks na pong laman ng aking ang Paymaya is one hundred forty-five. So, hindi naman ho ako makabola guys. <laughs> Hindi ko naman magamit-gamit yung one hundred, one hundred forty-five na uh, premyo ko sa inyo. So, nandyan lang siya. So, nag-aano ako na bakit kaya napanaginipan ko yun. So, doon nakita ko, may nakita akong vlogger na yung sabi, yung ganito, Paymaya, na i-upgrade na. So, ayan guys. So, ako naman, wala akong ano, wala akong ano, kasi nagbabantay lang ho ako ng mga ano, kung kailangan, kung ano yung kailangan nila. Bawat ho pintuan ng kwarto nila guys, may mesa ho yan. Diyan ko huli nilalapag kung ano yung kailangan nila. So, kailangan ko talagang maging alerto. Hindi ho talaga ako pwedeng matulog guys. So, ayun. So, habang naghihintay ho ako dyan sa may kusina guys, nakaupo ako. Naba, napanood ko yun. So, in-update ko naman itong Paymaya. So, ito guys, napakaano ninyo. Kung meron kayong mga valid I D, ito po yung gawin ninyo. Talagang nire-recommend ko po sa inyo na pwede kayong kumita ng minuto lang o dalawang minuto, five minutes. Talagang pwede kayong kumita ng pera. So, in-update ko yung Paymaya. So, nag-update naman siya na ganito. So, sabi, meron na doon. Meron na yung crypto doon sa unang, ano guys, pero pag talagang in-update mo siya, makikita mo talaga na mismo talaga yung crypto na nandun. So, ang ginawa ko, inopen ko yung crypto na yon and then, sabi ko dun sa anak ko na naman, sabi ko, maya, mamaya pagdating mo, sabi ko, ganyan, mag-ano kada, i-ano ko nga itong crypto, subukan ko nga itong Paymaya. So, Habang naghihintay ako ng oras niya guys, makating-makati na talaga yung kamay <laughs> ko. So, trinay ko siya na ano. So, meron akong napanood kung paano bumili ng crypto dun gamitin yung Paymaya. So, sabi hindi naman pala kailangan ng O T P. So, sabi ko, itrinay ko siya. Nakabili ako ng dalawang tag fifty pesos. So, guys, yung binila, binili ko na talagang tag fifty pesos, mataas na yun. Kasi pwede naman siya ng ten pesos, guys. Pwede talaga siya ng ten pesos. Literal, ano talaga, itry ninyo ito kahit twenty, sampung piso pwede siya. Dito sa ano, Paymaya, guys. Ito, trinay ko yung fifty pesos na yun na dalawa. So, trinay ko na yun and then, ano, naging okay siya. Slide mo lang siya, inano mo sa, so, ang sikreto po pa kasi ng ano, ito guys ha, ang sikreto po kasi ng pagbili ng mga crypto guys, yung talagang pinakabagsak na presyo doon, yung mga negative, yung talagang naglaline na pula talaga siya, yung plain talaga, yun ang bilhin mo. Kasi pag buy low ka nga and then sell high, doon, doon ako talaga umano guys. So, inagito ko yung negative two, negative five, negative, namili ako doon. So, nakapili ako ng dalawa. So, yung dalawa na yun guys, accidentally lang napili ko yun. Kasi nga, hindi ko nga pa talaga alam, first time kong umano. So, hindi nga ano, so fifty pesos lang naman yun, di okay lang. Kaysa natutulog doon, pwede ko naman siyang ilabas, pwede ko naman siyang bawiin ulit na i-ano sa ano, ibili ng load, ganyan. So, pwedeng pwede. So, nandun habang nakaupo, nandun ako. So, sabi ng amo ko, bigay ko na yung mga soup. So, mga dun, mga ten minutes, umupo na naman ako. Eh, talagang makati-kati yung kamay ko <laughs> kasi nga first time ko bumili ng ano, guys. So, imagine yung flat na yun kanina. Yung flat na ano na yun, guys, yung talagang ano, negative flat at negative five at saka negative seven yun na ano, guys, na price na yun, talagang flat red siya. After five minutes, guys, bigla siyang bumulusok na tumaas na ganun. Alam niyo yung kinita ng, ng ano ko dun, guys, sa five minutes na yun, five minutes, ten minutes. Ang kinikita po ng fifteen pesos ko na yun, guys, is less than ten pesos na po siya, guys. As ano, thirty minutes na lumalakad na doon, bumibilis na doon yung ano, guys. So talagang napakabilis kumita ng pera. So kung pwede ko siyang, kung gusto ko nang i-withdraw yung kinita kong ten pesos na ano doon sa tubo, doon sa fifty pesos ko na yon, so pwede ko na siyang ano guys, pero hinahayaan ko lang siya na lumaki ng lumaki pa habang mataas, patu-, kasi patuloy siyang tumataas eh. Pag bumaba na siya mga ilang oras yan, pwede mo na siyang i-ano guys, pwede mo na siyang i-withdraw kung ilan yung kinita, kung ilan na yung pinakaano ng pera niya guys. So, ito po yung ano ko sa inyo guys, na kahit po dito po pala natin matatagpuan yung kasabihan na pwede kang kumita ng pera kahit ka natutulog. So ito guys, sinasabi ko sa inyo na Kung kayo ay may mga barangay clearance, nandyan lamang kayo, mga police clearance guys, pwede kayong ma-verified sa PayMaya at GCash. Napakadali hong kumita ng pera guys. <laughs> Napakadali sa simpleng sampung piso, singkwenta pesos. Imagine nyo guys, sa, sa ilang minuto na yon, kung talagang mahilig kayo sa mga pampaswerte guys, idadaan talaga kayo at matuto kayong maniwala sa instinct ninyo. So napanaginipan ko lang yun guys, napanaginipan ko lang talaga, napasukin ko yung crypto. So ito po guys, hindi po ako makagamit-gamit ng CoinPH dahil, dahil nga po yung number ko hindi pa verified ilang ano na guys. So hindi pa rin po ako ma-verified ng level sa CoinPH guys, kasi nga po kailangan ko hong kumuha ng <laughs> barangay clearance. Eh paano naman ho ako magbabarangay clearance guys? Nandito naman ho ako. So malabo doon talaga sa CoinPH, uh, ano guys. So doon ho talaga ako kanina sa PayMaya. So kung kayo ay ano guys, isang valid I D lang PayMaya, pwede kayong kumita, pwede kayong magpalago ng pera ninyo guys. Nandyan po, walang kahirap-hirap. Talaga guys, wala siyang kahirap-hirap. Talagang nandun lang siya, hindi ko alam kung paano ano guys. So dito pala, lahat po pala, karamihan sa mga estudyante na may mga valid I D. Kaya pala sila nagkakaroon ng mga ano ito guys. So kung kaya ng mga estudyante, kaya din po natin guys na nanay. So dito po yung barangay clearance at police clearance. Yung barangay clearance guys, pwede na po ninyong gamitin yan na isang pang-verified. Ayan guys, kung meron kayong mga internet, kaysa naman po nanonood kayo ng mga ano guys, ng mga drama, nanonood kayo ng mga ano guys. So ako po nandito sa uh, ibang bansa guys na ano, nagawan ko ho ng paraan kung paano ho, kung paano ho ko naka-download, kung paano guys. So talagang hiningi ko yung oras ng aking anak para matulungan niya ako dito guys, kasi hindi naman ho habang buhay nandito ako. So gayon guys, na meron ho akong talagang pinagdadaanan na kahirapan dahil nga po sa naging pasyente ko po yung mga ano guys. So sobrang hirap po talaga. I- umiiyak po talaga ako sa, dahil po sa ano guys. So lagi ko pong pinapanalangin talaga na gusto ko nang umuwi, gusto ko nang mag for good, ayan guys. So marami hong pangyayari sa buhay natin na kailangan nating bigyan ng ano guys, na hindi lamang wag ho tayong magtiis sa ano guys, maraming paraan para ho kumita tayo. So ito ho yung ano ko sa inyo guys. So yung ano ko, yung experience ko na yung Biruin mo yung fifty pesos mo, kumikita pa, tumutubo pa ng <laughs> mga ten pesos, five pesos na yun. So how much more guys kung meron kang mas malaking i-invest. Pero dito guys, hindi ko inaalok sa inyo na mag-invest kayo ng mas malaki. Kasi risky nga din po yan guys. So, eto guys, kapag talagang tumama ka talaga dun sa ano guys, na yung isang libo mo, imaginein mo guys yung one thousand mo. Pag one thousand, kung imaginein nyo akong one thousand yung linagay ko dun, edi meron akong kita in just fifteen minutes, ten minutes na yun guys. So, ito ho yung mga, mga, mga sinisilipan natin ng mga ano guys na kailangan ho nating maging alerto pagdating po sa pera. So, sinasabi ko sa inyo guys na ang twenty twenty-two, nasa online po ang pera. So, yun guys, talagang napahaba-haba na yung video ko dahil hindi ko naman ho kailangan magdalawang video para lang sa topic na to guys. So, eto. Ayan guys, eto. Sikreto yan. Talaga, tubig, asin at coins. Ilagay ninyo sa bintana ninyo guys. Talagang kahit anong swerte, talagang hahatakin niya. And heto lamang guys, at patuloy ho kayong mag-comment. Road to ten K, sali ako pampaswerte. Ayan guys, habol na po kayo. This week po magkakaroon ho tayo ng live draw. Maraming salamat po.